Dito po tayo guys sa ating garden dahil magtatanim po tayo ng pitsay. Yan po. Mayroon na po akong nakahanda ditong plot na tamnan natin ng pitsay mga ka-Israel. Ito po yung ating nasidling na pitsay. Ayan po mga ka-Israel. Ayan ang ating mga pitsay. Dito natin itanim yan. Okay, magtanim na po ako. Bunot lang po tayo. Yan, bubunutin natin yung medyo malalaki na. Yan. Dandahan lang po. Ayan. Kukuha po tayo ng pangtusok. Ito po yung pangtusok natin. Yan, tusukin natin dyan. At pwede naman yung daliri din natin ang gagamitin. Okay, yan, oh. Yan. Naman. Na po yung pitsay natin. Yan. Diligan natin konti lang para mabuhay talaga siya. Tapos na po akong nagtanim ng ating gulay na pitsay. Samahan niyo po ako sa ating kusina kasi magluluto na po tayo. Tara na, punta na po tayo.
Ito yung niyog natin guys. Okay mga ka-Israel, nandito na po ako sa kusina. Tapos na po tayong nagtanim ng pitsay, kaya mag-umpisa na po tayo sa ating recipe ngayon. Ang aking lulutuing recipe ay bibingkang bigas. Hinorno po yon mga ka-Israel. Ito na po yung ating nakayod na niyog at ito na ang napagiling nating bigas. Kaya mag-umpisa na po tayong magluto o maghalo na ating mga ingredients. Kaya ito na, mag-start na po tayo. Lagay muna tayo ng isang tasang tubig. Yan po yung gata natin mga ka-Israel. Isang tasa muna to.
Uy,
Sa isang kalahating kilong bigas, ang ating asukal ay 3/4 mga ka-Israel. Lagay muna natin una ang asukal. 3/4 po yung asukal natin na ilagay.
Kana.
Okay. Haluin natin mga ka-Israel. Unti-unti natin lagyan ng gata. Okay guys, nahalo na natin ang ating asukal at yung pinagiling natin na bigas. Ito na po, ganito po ka-sticky po yung ating bibingka. Yan na po. Okay guys, maghiwa na po tayo sa ating dahon guys. Kailangan tupiin po ganon. Tapos ganon guys. Yan, ganon lang po guys ang paggawa ng ating dahon guys. Kailangan ganon. Tapos gupitin natin guys. Yan.
Yan. Tapos itali natin guys. Yan. Ito pa guys yung nagawa natin. Ayan. Magsimula na po tayong magtakal. Isang tasa po ang ating takalin mga ka-Israel. Tapos ilagay dito. Lagyan natin ng baking. Yan po, kalahating kutsara lang po mga ka-Israel. Natin, halo natin. Pagkatapos, ipahinga lang natin ng 15 minutes. Okay guys, maglagay tayo ng dahon guys. Ayos talaga. Kailangan walang butas po yung ating dahon guys. Ilagay na natin ang ating bibingkang bigas. Yan. Yan. Lagyan natin ng dahon guys. Ganyan. Yan. Pagkatapos, ito guys. Yan po. Mamaya lagyan natin ng apoy dyan sa itaas. Tapos guys, lagyan na natin ng apoy dito sa itaas guys. Yan. Kailangan lagyan natin ng apoy yan. Para po yung sa itaas maluto rin. Ayan na guys. Naano na natin guys. Tingnan nyo yung sa taas guys, yung apoy. Ayan. Ang ating pagluluto ng bingkang hinorno. Okay guys, tingnan natin kung luto na. Okay, lutong-luto na. Pero tingnan muna natin, tusukin natin ang ating bibingka. Luto na ba? Kunti pa guys. Di pa masyadong luto. Luto na sa taas, takpan na lang natin. Okay guys, tingnan natin. O yan. Check naman natin kung luto na talaga. Tusukin. Okay na guys. O, tingnan nyo guys. Oh, di ba? Oh, di ba? Okay, tanggalin na natin guys. Yan. Yan na. Yan na guys.
Okay guys, yan na guys. Okay guys, panibagong luto naman po tayo dahil naluto na ang una natin. Maglagay na po tayo ng dahon ulit. Yan. Kailangan nating lagyan ng dahon. Tapos, maglagay na po tayo sa ating gawing bibingka. Yan. Hindi natin ubusin to kasi marami po. Yan. Yan lang po, may natira pa kasi marami. Kunti lang po kasi, maliit lang po kasi ang kaldero. Takpan naman natin ng dahon. Yan. Ilagay ito. At tapos ilagay natin dito yung ating apoy. Yan. Tingnan natin guys. Okay. Luto na siguro siya guys. Ayan, luto na. Pero i-check muna natin kung totoo ba talagang luto na. Yan. So, wala na guys. Wala nang maiwan guys. So, yan.
Aron makuha.
Yan. Luto na guys. Ako, anong lupa guys. Guys, ito na lahat ang ating naluto. Ilagay muna natin dito. Yan.
Okay.
Yan. Yan.
Okay.
Doon na natin dalhin guys kasi doon tayo kakain guys. Yan guys, dali guys. Dito tayo guys sa ating bibingkang hinorno. Okay guys. Yan na oh. Okay mga ka-Israel, ito na po yung ating nalutong recipe. Kainan na. Okay. Tikman muna natin to kasi napakasarap po ito. Yan oh. Napakasarap mga ka-Israel. Yan. Kainan na. Sarap. Ang sarap. Wow.
Sarap. Ito. At mag-shoutout muna tayo sa ating kaibigan na si Bike Tayo. Maraming salamat po sa iyong pagbisita po dito sa aking YouTube channel. Kung nagustuhan nyo naman ang aking video na ito, huwag naman ninyong kalimutan mag-like, comment, subscribe. Hanggang dito na lang. Maraming salamat po sa inyo. Bye-bye!